Ngayong araw na ito ay pabago-bago ang timpla ng panahon at kadalasan dito sa Bulacan ay umuulan. Ngayong araw na to gagawa tayo sa maghapon at ito yung pagkakaabalahan natin. Medyo masama ang panahon pero kailangan natin gumawa para madagdagan at matapos ang ating munting bahay dito sa Bulacan. Kaya samahan niyo ako sa maghapon na ito na gumawa dito sa munting bahay. Tara! Alas otso na ng umaga at ganito ang sitwasyon dito. Makulimlim ang panahon at madalas ay umuulan. Pero gagawa tayo at ito yung unang gagawin natin, ang pag-aasimbol tayo ng forma. Dahil may kailangan tayong buhusan na mga biga at para makapagbubong naman tayo sa susunod na mga gawain. Isa lang tayo dito gumagawa at minsan naman ay meron tayong pina-extra dito. Pero kadalasan talaga ay solo lang tayo dito gumagawa. Kaya ngayong maghapon na to, samahan niyo ako na gumawa dito sa aming munting bahay. At thank you Lord naman at kahit papaano, paunti-unti namang natatapos yung bahay na ito. Medyo mahirap kasi tuwing Lunes hanggang Sabado ay nasa Manila tayo para magtrabaho. Maulan at madulas ang mga kalsada, ang mga inaapakan natin ay madulas. Kaya wala namang problema doon pero kailangan natin gumawa sa maghapon. Tara!
At ito na nga, bumuhos na naman ang ulan at ito na kumuha na ako ng pamandong. Ito yung dahon ng saging na pansamantala natin ibububong doon sa ating pagsisilungan. Kaya ito yung panangga natin muna sa ulan, ang dahon ng saging. Pero hindi tayo hihinto at tuloy-tuloy tayong gagawa kasi may tinatapos na tayo ditong dapat tapusin at kailangan din natin mabuhusan ito sa araw na ito at para naman ay madagdagan at matapos tapos din yung mga gawain dito. Medyo mahirap pero tuloy-tuloy lang. Para saan pa naman ito, matatapos din at matatapos din to. Sana naman ay huminto na yung ulan para hindi naman masyadong perwisyo sa mga gawain. Tuloy-tuloy lang ang buhay kasi pag huminto tayo ay wala talagang mangyayari. Ganito talaga ang buhay, puro punong-puno ng pangarap at punong-puno ng sakripisyo. Tara, samahan niyo ako sa araw na ito. At lagi tayong magpapasalamat kay God kung ano man ang ating mga natatamasa sa araw-araw, dapat natin itong pagpasalamat sa Kanya. Dahil kung wala siya, wala rin itong mga natatanggap natin sa mga araw-araw na mga biyaya. Thank you, Lord.